Muling nagharap sa isang matinding labanan sina Okarun at Jiji na kasalukuyang sinapian ng Evil Eye. Lubos nang nakontrol ng Evil Eye ang katawan ni Jiji at buong lakas nitong hinarap si Okarun na nasa kanyang yokai na anyo. Inilarawan ng motibo ni Okarun na pinalakas ng matinding galit upang mailigtas si Momo mula sa kapahamakan. Pinuri naman ang kalidad ng animation sa episode, partikular sa malinaw na pagsasalarawan ng mabilis at liksi ni Okarun na tumataliwas sa mabigat at mapanirang lakas ng Evil Eye. Habang lalong lumalala ang labanan, minabuti ni Okarun na iligtas muna si Momo sa panganib sa pamamagitan ng mabilis na paghagis sa kanya paitaas patungo sa isang makipot at madilim na lagusan upang siya ay makatakas. Sa gitna ng kaguluhan, tinigasan niya ang loob at nagbili na babalikan niya ito, ngunit kapalit nito, pinakiusapan niya si Momo na siya naman ang magligtas kay Jiji. Inilarawan ang tagpong ito bilang isang tahimik ngunit makapangyarihang sandali ng pagkakaunawaan, kung saan sa gitna ng takot at panganib, lumitaw ang matatag na tiwala at malasakit ng dalawa para sa isa't isa. Pagdating ni Momo sa isang maliit na butas sa itaas, agad siyang naghanap ng paraan upang humingi ng tulong. Nagsabing ng alap siya ng mga kortina, pinagtali-tali ito para gawing pansamantalang lubid, ngunit hindi ito sapat dahil maiksi pa din ito. Naisip niyang gumawa ng malaking apoy at sunugin ang bahay upang maakit ang mga bumbero. Layunin umano nito na paapawin ng tubig ang ilalim ng bahay upang mapilitang umakyat ang deathworm. Naalala rin ni Momo umano ang isang alaala mula sa pagkabata kung saan itinuro ni Jiji na lumalabas ang mga bulati mula sa lupa kapag binabaha, isang kaalaman na ginamit niya upang planuhin ang susunod na hakbang. Nahirapan si Okarun sa labang kinaharap niya laban kay Evil Eye, lalo na't labis ang lakas at bilis ng kalaban. Gumamit pa si Evil Eye ng isang malupit na teknik na tinawag na Cursed House, kung saan ginapos nito si Okarun sa pamamagitan ng mga itim na tanikala at inatake siya ng walang patid. Ipinakita umano sa eksena na tila nawawalan na ng pag-asa si Okarun habang paulit-ulit siyang binabalibag at sinasaktan, halatang wala siyang laban sa kasalukuyang estado ng kalaban. Ngunit, nang maalala ni Okarun ang mga pinagdaanan ni Momo at ang kalunos-lunos na katotohanan si Jiji, ang matalik niyang kaibigan, ang sinapian ng Evil Eye, unti-unting namuo sa kanya ang isang matinding damdamin ng galit, lungkot, at determinasyon. Itinuring niya itong hindi lamang laban para sa kaligtasan kundi isang personal na laban para sa pagkakaibigan at paninindigan. Sa gitna ng pagdurusa, bigla raw siyang bumangon at ginamit ang bilis at talinong taglay niya. Mabilis niyang inatake si Evil Eye, halos hindi na ito makasunod sa sunod-sunod na mga suntok at atake. Sa lakas ng kanyang mga tirada, tuluyang nabasag ang barrier na bumabalot sa paligid nila. Sa huling bugso ng kanyang galit, isang matinding suntok ang pinakawalan ni Okarun na nagpatihaya kay Evil Eye, dahilan upang mawalan ito ng malay at gumuho ang kontrol nito sa paligid. Kahit labis ng sugatan at halos mawala ng malay si Okarun dahil sa matinding labanan kay Evil Eye, pinilit pa rin niyang buhatin si Jiji habang paakyat sila palabas ng yungib. Halatang hirap na hirap na siya sa bawat hakbang, subalit pinilit niyang huwag bumigay, hindi para sa sarili, kundi para sa kaibigan nilang nangangailangan ng tulong.
Bigla niyang narinig ang mahinang, tila desperadong tinig ni Turbo Granny mula sa altar room. Bagaman ubos na ang kanyang lakas, agad daw siyang nagdesisyong bumalik upang iligtas ito. Hindi umano siya makapapayag na may maiwang kahit isa sa kanila. Nang marating niya si Turbo Granny, at nakita ito sa kanyang kalagayan na nakadikit pa din sa sahig, naisip ni Okarun na kumuha ng mga kahoy upang makalapit kay Turbo Granny at iligtas ito. Sa kasamaang palad, habang pinipilit niya itong hilain, biglang lumubog ang kahoy, pareho na silang nakadikit sa sahig at hindi na makagalaw. Sa huling sandali ng bahagi ng eksenang ito, magkasabay silang sumigaw, sabay nanawagan kay Momo na iligtas sila habang umaasa sa kanyang pagdating. Sa kabilang banda, iniulat na habang nasa itaas si Momo, bigla raw niyang narinig ang mahinang tinig ni Okarun na umaalingawngaw mula sa kailaliman, isang tinig na pagod at halos hindi marinig, ngunit puno ng pakiusap. Tila raw ito'y tumagos sa puso ni Momo, dahilan upang agad siyang kumilos. Ayon sa balita, hindi siya nag-aksaya ng oras. Mabilis niyang kinausap ang mga bomberong dumating matapos masunog ang bahay, at ipinaliwanag niya ang panganib sa ilalim ng lupa. Sinabing pinakiusapan niya ang mga ito na gamitin ang kanilang mga hose upang bombahin ng tubig ang ilalim ng bahay, sa layuning bain ang mga lagusan at pilitin ang deathworm na umakyat sa ibabaw. Ginawa niya ito hindi lang para iligtas si Okarun, kundi upang buwagin ang huling hadlang sa kanilang daan patakas. Ang planong ito, bagamat mapanganib, ay naging susi upang maharap sa liwanag ang halimaw na sa simula pa'y naging ugat ng kaguluhan. Sa wakas ay umakyat ang deathworm mula sa kailaliman ng lupa. Ayon sa salaysay, gumapang ito paitaas habang patuloy na pumipiglas sa puwersa ng tubig hanggang sa tuluyang umabot sa ibabaw kung saan saktong tumama sa kanya ang matinding sikat ng araw. Nang magtangkang magtago ang Mongolian deathworm sa isang natitirang bahagi ng bahay. Nakita ito ni Momo at agad itong kumuha ng isang kotse at ibinato sa natitirang bahagi ng bahay. Nagresulta ito sa pagbukas ng siwang kung saan tumama ang matinding sikat ng araw. Nagsimulang mangitim at mabalatan ang balat ng halimaw. Unti-unti itong nasunog habang pumapilang-pilang sa hirap hanggang sa tuluyan na itong naluso at bumagsak, patunay ng kanyang pagkatalo. Ngunit bago ito tuluyang nalipol, isinuka muna nito ang lahat ng taong nalunok nito, kabilang ang mga miyembro ng pamilyang Kito, na agad namang nasagip. Itinuring ang eksenang ito bilang isang makahulugang callback sa isang simpleng alaala ni Momo mula pagkabata, isang sandaling kasama niya si Jiji, kung saan itinuro nito na ang mga bulati ay hindi nakakatagal sa tubig at sa init ng araw. Ang kaalamang iyon, na tila wala lang noon, ang siyang naging gabay ni Momo sa pagkapanalo laban sa isang dambuhalang halimaw. Matapos tuluyang mapatay ni Momo ang Mongolian Deathworm at mailigtas ang mga miyembro ng pamilyang Kito, hindi pa rin siya nakatanggap ng pasasalamat mula sa lahat. Sa halip, iniulat na ang matriarka ng pamilya, bagamat ligtas na, ay agad na sumigaw at sinisi si Momo sa pagkakasira ng kanilang tahanan at sa kaguluhang nangyari sa buong lugar. Ang tono ng matriarka ay mapanambat at puno ng galit, tila baga nakalimutan niyang kung hindi dahil kay Momo ay maaaring wala nang natira sa kanilang pamilya. Ngunit bago pa man makapagsalita si Momo upang ipagtanggol ang sarili, bigla raw yumanig muli ang lupa.
Ayon sa mga ulat, mas malakas ito kaysa sa nauna, tila isang hudyat ng mas malalang sakuna. Napatingin daw ang lahat sa kalangitan, at doon nila nakita ang makapal na usok na unti-unting bumubulwak mula sa tuktok ng bulkan na malapit sa lugar. Sa gitna ng pagkabigla ng lahat, isang matinding pagsabog ang narinig, sumabog ang bulkan. Apoy, abo, at bato ang umangat sa ere na nagdulot ng takot at kaguluhan sa mga nakapaligid. Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ang video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.